Wala talagang ba to?
Ito, tulungan ninyo kung matulungan natin si Boss Ramon, mga boss, para mas mapalaki natin yung lambat niya at maparal ang kanyang apat na anak. Kahit share lang mga boss, follow na rin. Samahan lang natin itong si boss na daanan natin.
Oh.
Ah! Ano pangalan mo kasi, boss?
Ramon.
Ramon, si Boss Ramon. Mag-harvest ng bonbon. Isa ito sa kabuhayan dito sa amin mga boss, dito sa Sasmuan, Pampanga. Sinaunang tradisyon hanggang ngayon buhay pa. Babaw ng tubig ngayon. Kapag mababaw daw sila nag-harvest.
Hindi ko kasi. Hindi ka.
Na?
Hindi, diyan na sila para hindi maano.
Oh, sumulong ka, Pax.
Yan, yan.
Yan. Sa Kapampangan, mabulay yung tawag dito sa bangkang magalaw. Mabulay na siya. Yung hindi sanay dito, matatakot. Konting galaw lang, malikot.
Kita ko na eh. Ano? Ano, bitang ka?
Sinasanay na yung anak ni Bossing, oh.
Kita ko na eh. Gulong-gulong din yung lambat oh. Na?
Ano gawin?
No?
Boss Ramon, pwede ipaliwanag paano ang gagawin nyo dyan?
Lalambatan namin. Tatanggalin yung kahoy.
Paikutin na lambat. Tapos tatanggalin na yung kahoy.
Ah.
Yun na yun.
Ah.
Ah, ganun lang pala mga boss. Yan, tingnan natin. Ay, sanay, sanay na sanay itong bibi niya. Alam na yung gagawin. Parang kukulongin pala.
Baka sinabi
Ngayon lang ako nakasama dito sa pag-harvest ng bumbon mga boss. Pero sa ibang paraan nilang pangingisda, alam ko kung paano nila ginagawa. Ngayon lang ako nakasama dito. Ano yan, boss? Diyan na next. Lilipat siya dyan.
Ah.
Ah, pagkabaklas pala dyan sa kahoy, lilipat na sa next pwesto. Direkta gawa na.
Nakalay ko ang tilapia kay kahit so, sulo-sulo.
May bulsa yung lambat, no, Boss Ramon? May bulsa, no?
Ah.
Hindi lang pala siya plain na lambat, no, boss? Hindi lang basta paikutin. Para kapag binugaw siguro, papasok na lahat doon. Kapag walang bulsa kasi, mahirapan sila. Pwede yun, gagamit ko yun ng pasalok habang nakakulong sila. Kaso matagal. Ang dami nang nandun. Ang dami nila maghatian siguro. Si Boss Ramon, solo niya. Pag pala wala ng gaanong kahoy sa loob, nagtatalo na yung mga isda. Ang dami nang nakatakas. Nakakailang kilo ka dyan, Boss Ramon?
Dahil lima.
5 kilo?
Common.
Common. Common lahat yun?
Ah.
Ah,
Maraming common.
mga karpa pala yung nahuli nila dito. Umabot daw na 5 kilo. Eh, kung 100 isang kilo doon, may 500 siya. Bali, apat to. Sa isang linggo, kung mag-harvest siya sang apat, 500, may 2,000. Sideline lang siguro ni Boss Ramon to. Di sapat yun para sa kanila. Tinanong ko kanina ako sa kanya to. Ang laki kasi. Sabi niya hindi daw. Maliit lang daw yung lambat niya. Tinanong ko yung lambat niya kung magkano. Ang mahal pala nito, 2,000 na ito. Sabi ko sa kanya kung magiging okay, bilhan natin siya ng mas malaki. Para ganun kalaki yung itatayo niya. Mas malaki, mas marami. Mas maraming mahuli.
Akala ko mura lang to. Mahal pala. Tinanong ko rin siya kung nagagis siya ng dala. Yun yung inagis na lambat na may lubid. Oo daw, marunong siya. Kaso wala din daw siya. Yung kasi mabilisan. 3 oras lang siguro ng paghagis doon, makakarami ka na.
Oo.
Nagtatalo na, no? Pag wala na palang ganong kahoy, doon sila nagtatalunan. Kanina hindi sila tumatalon. Yan, no? Normal na lang yung nakakatakas, no, Boss Ramon? Pero kung mas mataas siguro yung bakod. Yan, binulabog na ni Boss Ramon. Isa sa paborito kong isda to, mga boss, common. Lalo na yung ano, may itlog. Sigang sa miso.
Binirang ka rin.
Dalawang klase to. Yung isang karpa matitinik, pero yung common hindi gaano. Tsaka yung isang ano pala, brass ang tawag sa amin. Yung brass na yun hindi gaano lumalaki. Matinik siya. Ayun yung sinasabi kong dala. May nag-aagis doon. Hindi na natin malapitan. Ang ganda, ang ganda kasi noon, mabilisan lang. Pag-agis mo, kulong agad. Tsaka doon, sari-sari. Maipon, minsan alimango, tilapia. Dito, halos karpa lang daw. Hindi pumupunta yung tilapia. Doon, sari-sari yan. Hindi na nila kailangan ng bangka hanggang ano lang. Hanggang baywang lang yung tubig. Yan, iagis na niya. Yan. Kapag naging okay, bilhin din natin si Boss Ramon ng ganun. Para hindi na siya maghintay ng isang linggo. Mayawak si Boss Ramon. Taas mo nga, Boss Ramon. Lalaki yata. Ay, lalaki. Siguro ang pakiramdam sa loob ni Boss Ramon, binubunggo ng mga isda. Unti-unti niyang tinutulak niya sa baba ang boss, pinapaliit niya. Ganito pala sila magproseso. Pagkikitain siguro lambat sa baba, tapos tataas na yon. Ginuguyod lang niya.
Kung lalaki siguro yung ganito ni Boss Ramon, magtatagal siya. Siya lang mag-isa. Pero kaya naman niya yun. At least solo niya. Apat yung anak ni Boss Ramon, wala daw nag-aral. Yan, nililigpit na ni Boss Ramon. Tinali siguro yung sa baba. Nakatali sa baba, Boss Ramon? Ah, yun. Tinali niya sa baba. Para makulong yung isda. Pwede na niyang itaas, hanguin. Pinapapasok sa bulsa. Yan. Yan, inaangat na ni Boss Ramon. Wala na doon, Boss Ramon? Nakapasok na lahat? Ay, dami. Ang dami. Ang dami mga boss. Oh. Pagtsagan mo na pa, sabi ni Tanan. Ah, dito pala yung dulo nito. Dito sa kahoy na to. Dami. Isang linggo lang yan, Boss Ramon. Ano yung balanak? Hindi yung maliliit. Ah, daming huli. Yan. Sige nga gulot. Okay, akin na kami. Sige. Ah.
Dala talagang ba to?
Ito. Daming janitor. Ay, hindi ng janitor ko.
Ate mo nalaray. Guys.
Sarap yan, Boss Ramon, janitor.
Eh.
Iyaw.
Ano ka na ba? Ha?
Okay na, Boss Ramon, punta na tayo doon.
Oo.
Oo. Yun, daming huli. Tanong ko lang, Boss Ramon, apat pala yung anak mo.
Oo.
Bakit hindi sila nag-aral?
Wala, nag-aaral lang. 360 mana yun.
Ha?
360.
Ah, may nag-aral ka?
Hmm.
Sabi nitong baby mo, wala daw nag-aral.
Tumigil yan eh.
Yung grade 6 mo, tumigil din.
Ah.
Ay, meron pa doon yung malalaki. Yung, ayan, pati si, ano, si Basti, ba't hindi nag-aral din?
Tumigil din yan.
Anong grade na yan?
Grade 2.
Grade 2? Ba't kayo tumitigil? Basti, mag-aral kayo. No?
Kung may trabaho na ako, wala na.
Kapag gusto nyo, ganyan din yung kabuhayan ninyo.
Ano ako.
Ayaw mo makapagtrabaho sa opisina, naka-aircon ka doon. Ang gusto mo, naka-aircon o naka-araw? O kaya makakapag-abroad ka.
Ah.
Na, Basti?
Mag-abroad daw sana tubig.
O kaya seaman, kung gusto mo sa tubigan, mag-seaman ka. Ayaw mo ng ganon, yayaman ka nun, may sasakyan ka.
Huwag mo
Mag-aral kayo, no, Basti? Basti!
Talaga.
Basti, aral ka sa susunod, no? Kapag daw nagtrabaho na yung tatay nila, wala na. Hindi na nababantayan. Ang lalaki na naka, ano?
Lang, lang.
Ang laki ng nakalambat.
Wala na, ako mo bata.
Ah. Yan. Baba na ko.
Lalaki. Nasa ilang kilo yung ganyang karami, Boss Ramon?
Oo, wala na siguro rin.
8. Walang common, no?
Meron
Ah, maliliit lang. Anong pagkakaiba ng brass tsaka common, Boss Ramon? Di ba dalawang klase yan?
Oo, ito yung braso.
Ayun, ayun yung isa. Anong pagkakaiba nila?
Laki kulay.
Kulay.
Oo, mahaba.
Ah, payat, payat yung brass.
Oo, lalaki yan.
Ah, same lang silang ano, bali babae yung tinatawag na common, yung brass lalaki.
Oo. Oo.
Ayun mga boss, ngayon ko lang nalaman, ganun pala yun. Kapag lalaki, yun yung brass, yung matinik. Ito yung mga common. Yan, masarap yan kapag lumaki. Yan sila. Yan, common yan na.
Oo.
Yan. Magkano per kilo nun, Boss Ramon?
Saan?
Per kilo, 100.
Ah.
Oh, ito pa lang, mukhang nasa ano na eh. 4 na kilo, 5 kilo na.
Ah.
Abot nga sa 8 to, 8 kilo. Kung 100 yun, may 800 si Boss Ramon. Pero kulang pa rin yun mga boss. Isang linggo yung hinintay niya. 4 lang tong ano niya. Butas. Kaya tulungan natin si Boss Ramon. Share lang, tsaka ano, tapusin yung video niya. Para mapalaki natin yung lambat niya. Mas malaki yung mabuo niyang pugad. Bumbon kung tawagin.